Wow.
Wow!
Hello, hello! Hello! Here we go again. Nandito ako ngayon sa Luneta, mga kaogang. Ayan, hindi na ako nakapunta doon sa banda doon para magpa-picture doon kay heroes natin, no, kay Rizal. Eh, kasi pag alis namin ng bahay, okay naman ang araw eh. Ewan ko dito, pagdating dito, makulimlim. <laughs> Ayan, no. At talagang may mga nakakopote na, may mga nakapayong na. Nakahanda sila, no? Kami hindi eh. Jacket lang yung nadala ko eh. Kasi nga maaraw nung umalis kami. So, ayan, jacket lang. Pero sila talaga nakahanda, oh. Siguro talagang naulan na dito talaga nung umaga pa lang. Ayun, pasyal kami rito kasi gusto kong masaksihan yung dancing light ng ating park dito sa Luneta kasi may tugtog siya, no, tuwing 6 yata or 6:30 ng gabi. Kaya nga lang, ayan, alas 4 pa lang ng hapon ay mukha na siyang gabi. <laughs> At mukhang kami ay mananakbo sa mga oras na ito dahil ayan po eh, patuloy na umuulan. At ayan, sumilong nga po kami dahil wala kaming baong payong. Sumilong po kami dyan, nakisama po kami dyan sa mga nakasilong din po. Pero don't worry, tuloy-tuloy lamang po tayo, no? Kung ano lamang po yung makuha na nating video or picture. So yun lamang po, masaya na tayo basta nakagala tayo kahit paano, no? Kahit na umuulan-ulan, tuloy lamang po ang buhay. Tuloy lamang po ang pagbablog ni Ogang Tindera. Tara, samahan niyo po ako mga Ogang. Tara na, halika na, halika na.
Aww.
Ayun mga kaogang, bigla po bumuhos ang malakas na ulan dyan sa parte na yan, ano, habang kami po ay kumukuha ng video. At talag nagtakbuhan kami, nagsilungan kami rito sa may malapit sa may washroom. Dito sa may entrance po yan, eh, malapit po sa may entrance. So, ayan po, takbuhan. Pero may natitira doon sa gitna, oh, mga lovers. <laughs> Nagtitiis sila doon sa gitna ng lakas ng ulan. Yun lang ang kanilang payong, ano, nagsisiksikan sila doon. Ayaw nila pumunta rito. Ayan. Oh, ayan. Pero hanggat ayan, kaya namin mag-video, video pa rin kahit na medyo malakas-lakas pa rin yung ulan para matapos na rin po kami dyan. Ano po. Ayan, sige, tuloy lamang po natin ang pagwa-watch-watch natin mga kaugang.
At sa aking paglalakad dyan, habang ako ay kumukuha ng video, may napansin ako isang lolo, isang matanda dito. Ayan. At talagang gusto niya magpakuha ng video. Kaya nga sabi ko eh, huwag kang humarang-harang dyan sa daanan ko. <laughs> Tsara, yan naman, lola naman yan. <laughs> Ay, mga kaogang.